Ay, bulig, bulig bro. Angat mo na, angat mo na.
Bulig, bulig. Oh.
Ayun yung kanina dito.
Huli si bro ah. Huli si bro.
Yo, landed.
Landed.
Kaya nagulat eh.
Nagugulat ako eh. Di, di ko lang maabot eh.
Ah, bro, eh.
Nadali oh.
Dali ah.
Laking
Laki oh.
Ganda na tama eh oh.
bulig nito.
Ganda eh, maliit na sima nyo.
Pucha ragis.
Buti kinaya ng leader line.
Ha?
Oo nga.
Nasaan ba yung cellphone?
Ang laki ng tiyan oh.
Nasaan ba yung cellphone ko?
Hindi ko alam sa'yo, master. <laughs> Wala, wala.
Wala, wala.
Tingnan mo nga dyan.
Hindi, di ka naman naglalabas ng cellphone eh.
Ay, ito pala, ito, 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 ito. Hawak ko.
<laughs> Comedy rin eh.
Hawak ko pa.
Gulat ako, hindi ko lang maabot eh. <laughs> Ako sana bibiwas.
Nakayok-yok eh.
Laki oh.
Nadali, nakadali si bro ah.
Nakadali oh. Swerte, buenas. Thank you, thank you.
Pero ako inaiyoy.
Napakaganda ang spot nito.
Baho daw eh. Kaya.
Meron palang ano dyan, ano? May buenas din, ano?
Iba-iba yan, iba-iba isda dyan.
Di ko, di ko lang maabot eh.
Ha?
Kumakalang yung bilbil ko eh.
May mga pampalpokol yan eh.
Makakawala kaya dito yan? Ay, hindi pala makakawala eh.
Eh, meron ba?
Ay, buti nga kinaya ng leader line mo. Yung setup.
Oo nga, yung T V ah.
Wala sa ba lumabang, kuya?
Oo.
Umilalim ka agad sa kangkong eh.
Putaragis pala.
Baon niya.
Bulate ba siya, kuya, bulate? Aray, sakit.
Bulate.
Bulate.
Kala ko sa akin, sel.
Baka pumasag yan, kuya. Tapos ka dyan.
<laughs>
Hindi, papasag yan.
Eh, hindi maano.
Hindi, buti nga kinaya ng tansi mo. Nipis ng tansi mo.
Eh, ano to eh.
Tigas niya no.
Mono.
Daiwa yan eh.
Floro.
Wala ba kayong pang ano?
<laughs>
Wala ka bang pang ganon?
Wala. Wala kang...
Pati din mo na lang.
Hindi, teka. Tingnan ko ano.
Uy!
Tingnan ko. Ano.
Baon na baon ba, kuya?
Oo, nasa katigasan na dali.
Ba, tanggal na.
Hindi madali.
Ipatanggal ng taga doon, ah. Kaya ba, kuya? Kaya? Kunin ko na yung patanggal ng taga.
Ano?
Ay, hampas mo yan, tanggal yan.
Buenas ano?
Ako nga sana bibes, di ko lang maabot. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa. Sarap makipaglaban.
Ewan talaga ko.
<laughs> Buti hindi naputol nung ano, nung ngipin ano.
Oo.
Eh, sa katigasan nadali.
Kuya, stick.
May baon talaga eh.
Hindi makakawala ano.
To, may puso ng ano, ng saging.
Pesa.
Tahimik lang hila niya, ano, ganun, ganun lang ano.
Matigas.
Inaabot ko nga, <laughs> nagkikwentuhan kayo, di ko maabot eh.
Ha?
Patitin mo lang dito.
Eto.
Guntingin mo na lang kasi ako.
Oo.
Kasi ano, gunting natin dyan. Ano,
Ah.
Matigas.
Maliit pa yung taga.
Kunin ko yung patanggal ng taga. Ano, kunin ko yung patanggal ng taga.
May video rin naman ah.
Ayan na, dito na.
kaya tanggal mo. Ah, hawak ah. Ayan. Hmm, hawak nga sige, hawak.
Ang laki niya na. Ganyan yung mga nahuli doon kay Rael.
Ay, sarap.
Ganyan yung mga balon patok ba?
Ganyan yung mga nahuli sa balon.
Eh, malaki yung, malaki yung tiyan, buntis pa wala nyo.
<laughs>
Video natin kuya, ano, video natin kuya, papakawalan natin.
Tapos nakawala dito, ano.
Wala, hindi makakawala yan.
Wala bang ano eh?
Pati may ulo.
Dito, dito ka lang.
Yun, takinan niya, lalaki.
Tumayo, kaya lang yan.
Eh, laki oh.
Thank you.
Sa laki ng braso mo ah.
Ang laki din ah.
Okay.
Laki.